Hi guys! Good evening, good morning, saan man kayo nandun. So ayun guys, flex ko lang yung nabili ko for today's video. Hindi. Dahil ano, holiday, holiday na ano, wala naman kaming pasok. Kaya ito. Ito lang yung ginagawa ko. Minsan kapag stress, ito lang yung stress reliever ko. Ayan. Unboxing tayo. Flex ko lang sa inyo guys ha. Pag mga ganitong season kasi diba winter, tapos magsa-summer na, spring season na. Kaya ito talaga yung mga panahon na mura na, nagsisale talaga. forty percent off, seventy percent off sa mga outlet. Kaya bumibili talaga ako pag mga ganito kasi mura. Sayang diba? Flex ko lang sa inyo guys. Ito, Marc Jacobs ang brand niya. Unboxing tayo guys ha. Ayan o, nakita nyo. forty percent off. Ay, may ano pa, trust bag pa. Ang ganda. May trust bag pa lang kasama. Kaya, ito ang ganda. Ang ganda pa ng kulay niya. Ayan o. Mm. Diba? Cute. Marc Jacobs. Magkano ko lang siya nabili? Magkano bang bili ko dito? Nimang, Nimang Hasen. Nimang Hasen yan. forty percent off ayan. Dati siyang Yongmang. So, nabili ko lang siya ng Nimang Hasen. Marc Jacobs kasi kaya medyo pricey ang tatak. At least, pricey nga, pero matagal mo naman siya gamitin. Ayan. Yung, yung una ha. Ayan. Sunod naman ito. Ito naman sa Asics, sa ano. Ito naman yung sa Asics. Ayan o. Mm. Asics. My one and only boy, my son. My one and only son. Ayan. Daiki! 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 Kite! Daiki! Daiki Kong! Kite!
Agiruyo. Next. Ang isa dito sa mga favorite na brand ko, ang Diesel. Nabudol na naman ako. Tama, tama. Ayan o. Spring season, ayan. Diesel. Dalawa yan. Diesel. Diesel pa rin. Ito, spring season. Ito naman, pang summer na. Ang cute, di ba? Cute lang. Tapos, siyempre, ang last na ito, ang Coach. Sapatos ko pala, Under Armour. Hindi siya nakabox kasi sayang naman. Eh, itatapon ko rin saka, no, gumi pa. Kaya, ayan, hindi ko na nilagay sa box. Running, running siya, running shoes, sports. Kasi nag-gym ako, kaya ito. Eh, isa lang yung pang ano ko, pang gym ko, kaya ito. Pumuli, pumili talaga ako ng mas komportable, magaan siya. Para kahit magtatakbo ako, hindi siya gaanong mabigat. Kaya ito, talagang ano siya, maganda. Magaan lang. Saka malambot. And last naman ang, ang, ang Coach. Ayan. Ano to? T-shirts again. Ayan. Hmm. Ang cute, di ba? Wala akong hilig sa pink eh. Oh. Yung suot ko pink din. Ito naman. May pagka-fuchsia pink na ewan. Ayun. Ano pala, meron pa ako nabili eh. Ito pa yung nabili ko. Yung last uh, two weeks ago na. Two weeks ago na yata. Namili na kami. Kasama ko ang, ang asawa ko. Ito pa rin eh. Ito naman ay Adidas. Ito sa anak ko. Sa anak ko to. Ayan.
Ito naman Adidas sa akin. Adidas. Uh, spring season din. Hmm. Diba? Hmm. Sale kasi kaya tinodo ko na. Sayang. Basta mga sale, hindi ko talaga pinalalagpas yan. Basta may pera ako. Kasi sayang. Kaya tinodo ko na pamimili. Ayan. Siyempre, ito yung C K Calvin Klein. Ayan. Summer. Ito naman ang sleeveless dress from C K. Pinex ko lang sa inyo guys. Wala talaga akong hilig ano sa damit. Pansin nyo. More on dress, dress, shoes. Ito pasarap naman. Hmm. Cute, diba? Meron pa dito. Ayan. Yung Coach, ito suot ko na last week din to. Ito naman, sa anak ko. Sa anak ko pa rin. Ito, akin na to. Adidas pa gym. Saka ang socks. Ito, Under Armour. Ito, sa anak ko din naman to. Sa anak ko to. So, ayun na. Thanks for watching. Bye!